Bossing ko no, ah, wala nang intro-intro yan, Papa Tams. It's back na naman with Eric T V. Ayan. So, nagsama na naman kami mga bossing.
Ano kami guys, soldier.
Soldier, Soldier in Fortune. Ay mga bossing ko, magandang hapon sa inyo. Arrival tayo dito sa may uh, GARETH'S R T W mga bossing ha. Uh, labas tayo, tuturo ko yung area ni Gareth's ang banda sa may EDSA S M North Annex. Oh, ito yung S M. Ah, uh, ayan. S M Annex ano. Ang haba yung S M. S M yan sa bossing, papunta ang EDSA Cubao. Pinaka-landmark niya lang yan. Ito yung GARETH'S R T W. Ayan. Indig ito. Ito, ito, ito. Ay, GARETH'S R T W. Eurotel. Yan, Eurotel. GARETH'S R T W mga bossing. Pasukin natin ito dahil ang dami akong nakikitang hype mga sapatos. New arrival. Ayan. So nga, uh, bago ko umpisan yung vlog, hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe nyo ako, Papa Tams T V at saka Eric T V. At kung kahiligan mo yung ukay-ukay shoes bossing, napadaan ka lang sa channel ko. Ayan, subscribe mo ako. Click the button para updated ka sa mga bago kong vlog. Umpisa natin, let's go! Isa lang ipiplex natin dito, mga mahilig sa mga gitong sapatos, Adidas. Itong size nine na Adidas. Sulit pa nito. one thousand two hundred. one thousand two hundred eighty new arrival. Sulit pa siya. Oh. Isa pang Stan Smith na triple white. Yan, size mo to, size eight point five siya, pangilalim. Wala rin grand dragging one thousand. Ito, one thousand. Korea to, one five yun. Sulit pa naman siya. May mga mancha lang pero wala pa siyang tuklap, punit. Yan, baka naghanap kayo ng mga simpleng pamorma lang din siya nito sapatos nito. Yan. Yan, size nine point five siya mga boss. Pwede, pwede po sa ten, no? Malaki, oh. one thousand two hundred eighty. May itong Vans dito. Ang ganda ng Vans, oh. Sulit pa itong Vans ito, one thousand six hundred eighty. Ang ganda ng Vans. Check natin yung size niya. Tapos ito yung size, size ten. Ang laki. Yan, wala pang dikita sa separation. Sulit pa itong Vans na ito. Pangilalim, wala rin ganong dragging. Isa pa ditong naka-lab na dry alls. Human made to. Ang ganda ng Adidas, oh. Sulit itong Adidas na ito, oh. Big size ito siya. Size eleven siya dito mga boss. Sole pad yan dyan pa. Wala pang dikita, sole separation. Ayan. Mga simpleng pamormal yung mga sapatos. Ito. Paris seventeen. Ang ganda ito. Big size din ito siya. Tansya natin. Mga size eleven. Laki oh. Yung two thousand two hundred eighty. Sulit pa siya. Wala pang dikita sole separation. Mahilig ka sa gitang sapatos. Yung Nike. Ito. Walang tikita mga boss. Tansya na lang natin. Mga size nine siya. Yan. one thousand two hundred eighty. May K-Swiss dito. Ang ganda ng color ng K-Swiss. Oh. Mga size ng K-Swiss dito. Yan, size nine point five tayo dito. Yan pang ilalim. one thousand two hundred eighty rin siya. Isa pang Adidas dito. Itong is yung Adidas. Yan issue niya.
Uh, size nine siya ulit dito sa Adidas. Yan, one thousand five hundred eighty. Ito, baka nga ng mga gitong sapatos, Asics ba ito? O minsan nalito ko sa Asics tsaka Onitsuka Tiger. Oh. Alam ko, parang sister company lang ito to. Yan. Kasi pares-pares yung logo eh. Yan, size eight point five siya dito. one thousand five hundred eighty. Goods pa. Baka mahilig ka sa mga J one dyan. Na size eight sa J one, yun, oh, malinis. Ready to use na lang siya. Oh. Ganda. Oh. Yan pang ilalim, two thousand eight hundred eighty yung arrival. At naghahanap ko yung mga ganitong sapatos, luxury shoes. Itong Beha. Mga size na ito. Size eight point five siya, baka matripan nyo lang. Ganda oh. Yan pang ilalim, one thousand six hundred eighty. Sa pa ditong Adidas. Ano? Size eight point five sa Adidas. nine hundred eighty lang, pwede na. Pang araw-araw lang natin. Kung di ka masilan, pwede na rin siya pumasok. Blazer na Nike. Nito. Size eight. one thousand five hundred eighty. Isa pa ditong Nike ulit. eight point five. Yan. nine hundred eighty lang. Pwede mo. Pumorma oh. Sulit pa siya. Parang nakasweet pa to. nine hundred eighty and then size ito is size yan siya. eight point five. Yan, baka naghanap kayo ng Skechers dyan. Yung pang araw-araw, pang running shoes. Ang ganda. Maputi, malinis. Ready to use lang siya. Size ten siya. Napakagaan. one thousand eight hundred eighty. Ito naman ditong uh, isang Adidas na small size lang siya. Size nine. eight hundred eighty lang mga boss. Pang araw-araw lang natin. May dragging siya pero mababaw lang yung dragging niya. Sa pang Skechers dito, pang babae. Small size lang dito siya. Yan o. Size eight lang din siya. Oh. Ang ganda nito. Sulit pa siya. Oh. Wala pang tuklap, wala pang punit, pang ilalim, wala rin kang dragging, one thousand five hundred eighty. Itong Kobe shoes dito. Size, yun, nine point five. Yung mga so, kunti sole separation siya, nine point five siya dito. Yan pang ilalim, mababaw lang yung dragging niya, one thousand five hundred eighty. Ulitin ko bossing, nandito sa may GARETH'S R T W ha. Pinaka-landmark na lang yung S M North EDSA. Tabi siya ng Eurotel, harapan niya lang. Yan, nine hundred eighty. Eh, pwede pa, may Jordan kayo. nine hundred eighty sa Jordan, sintas lang wala. Daling gawan paraan niya, basta mga ganyan. Sulit pa nito. Yun lang.
Solid. Solid sa labas.
Katapat lang yung bossing, eight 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 sa Lazada. Banatan nyo na kaagad. Sayang pa siya pamorma. Malinis yun. Yun ang pinaka-issue niya, daling gawan ng paraan na yan. Yun, may Aaron Gordon dito.
Uy, dito.
Aaron Gordon, no? Sulit yung Aaron Gordon nito. three sixty-one na Aaron Gordon. Sulit nito. Magkano ito? one thousand eight hundred eighty.
Check natin size niya. Ah, size ten point five sa Aaron Gordon mga boss. Yan, sulpad. Pang ilalim wala pa ganun dragging oh.
Ano yung
Sulit pa siya. three sixty-one siya. Sulpad yan, dyan pa. Yeah, isa pang Jordan dito. Mga milig sa mga Jordan shoes mga bossing ha. Meron dito mga size eight lang siya oh. one thousand five hundred eighty. Goods pa siya. Wala pang dikit sa sole separation. Yan boss, may ito dong, ito to. Small size lang to siya. Mga size eight lang to. Ano, eight, size eight nga lang siya. Ay, mga puting sole separation siya. Yan, issue niya pang ilalim. Eh, ulitin ko mga bossing, yung mga malalaki, yung mga maliit na issue, hindi natin ganun mapansin yan na. Kaya pa double check nila kasakali mapadpad ko ito. one thousand five hundred eighty new arrival sa may GARETH'S R T W. Ito, brick shoes. Ito, size eleven. Size eleven na siya. Check natin na. Size twelve siya mga boss, nakalagay sa etiketa. Pero tansya natin mga size eleven lang. Oh. Yan, ulitin ko nga, mas maganda makita sa personal itong mga sapatos dito. Tsaka masukat nyo ha. two thousand two hundred eighty. Sulit pa itong ganito, Nike nito. Ang ganda oh.
Cellphone ako dala.
Oh. Meron na itong, ito, ah, uh, yan, Giannis Immortal, size ten siya. Laban na lang natin yung pangilalim, one thousand seven hundred eighty. Yan, meron pa ditong size nine point five siya. Ayan oh, one thousand six hundred eighty. Ayan, triple black na, ano ito? Triple black na Nike. Yan, size eleven din siya. Pangilalim oh. one thousand two hundred eighty pwede no. Pang araw-araw lang na sabi ko, kung di ka maselan, pwede na rin siya pamorma. Sulit pa naman siya. Na E six ng mga bossing, baka naghanap kayo itong mga sapatos ah. Ah, uh, ito size, pati ito mabuti. Size nine, ayun oh, Euro forty-one point five siya. Size na sulit pa nito. Ayan pang ilalim mo, two thousand two hundred eighty. Preskong presko pa na E six mga boss oh. Sulit na sulit pa itong mga bossing. Wala akong makitang issue. Ayun oh. Talagang preskong presko pa. Ayan, Onitsuka Tiger dito. Ayun oh. Sila sila Onitsuka Tiger. Magkaka-sister company yata itong mga to eh. Pares-pares ang logo. Ah, uh, ayan. Touch natin mga boss to, mga size eight, eight and a half. Yan pang ilalim, one thousand six hundred eighty. At nitong J eleven dito. J eleven na ano ang size nito? Yan, may size eleven dito bossing na J eleven ang laki oh. Yan, one thousand, three thousand, three thousand two hundred. Yan oh, baka madrip pa nila itong bossing ha. GARETH'S R T W, sulit pa naman siya para sa akin. May itong Kyrie na small size lang siya. point five sa may Kyrie. Wala lang siyang sole pad pang ilalim oh. Wala rin ganun dragging. one thousand five hundred eighty.
Ukay-ukay vlog na naman tayo mga idol.
Uh, isa pang Kyrie dito.
Kaya samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa
Yan, may dragging yung ilalim niya pero mababaw lang mga boss ha. Ayan, one thousand three hundred eighty tayo dito na kwanta Kyrie.
Arrival sila mga idol.
nine point five.
Kaya samahan niyo ako mag-update tayo.
Yan, may dragging siya, mababaw lang.
Kaya tara na.
Sa Fila shoes, baka matripan nyo itong sa Fila shoes. Sulit itong Fila shoes nito, one thousand three hundred eighty. Oh, yun. Ang ganda nito. Small size. Yan, size eight, nine lang siya mga boss. Size eight lang po siya. Yun. Pangilalim mo, lalagyan ng dragon. Sulpa dyan, dyan pa. Isa pa ditong Jordan dito. point five naman siya dito sa may Jordan nito. two thousand two hundred eighty, sulit pa siya. Yan, ang ganda ng color yun. Nakasement. Baka matripan nyo tong Vans dito. Ayan. Ayan. Tansya ito yung mga size eight lang. Ganda ng color niya. Ayan. Vans off the wall. Pangilalim, medyo yellowish na. Ganito ba talaga ito? one thousand three hundred eighty. O, isa pa ditong Kobe dito mga boss. Yung mga hilig sa mga Kobe yan. Yan o. one thousand five hundred eighty oh. Pwede pwede ito. Mga big size dyan na Kobe. Size twelve siya. Yan o. Pangilalim wala rin ganun dragging. one thousand five hundred eighty mga boss. Ano ito? Nike. Yan, size nine point five siya dito. Ito, Akidi shoes. one thousand six hundred eighty. Sulpad niyan dyan pa. Wala pang dikita. Sole separation. Pangilalim. Wala rin ganun dragging. Yung mga mahilig sa mga J one dyan. Ayan, nine, uh, eleven point five. Ayun, ang ganda pa nito. Uy. Naka-golf. Ayan. Yung mga sole separation, sole separation siya, one thousand eight hundred eighty. At pa ditong isa pang J one. Ito, size ito. Size, size ten point five naman siya dito. Yan ang pangilalim. one thousand two hundred eighty mga boss ah. At ah, Nike Dunk. Ayan, size ito, size ito. Size forty-four, size ten siya. one thousand two hundred lang siya. Oh. one eight, ah, one eight, sorry, one eight ba ito? one eight eighty. Yan, sulit siya. Ganda. Size ten yan dyan mga boss ah. Itong panda nito, Jordan Panda. Ayun. Budget mga boss, mga size nila siya. Ano, parang one five eighty yata. Isa pa ditong, ano ito siya? Nike na parang one eight one five siya. Yan, sulit pa nito. Oh. ten point five siya dito. Sulit pa nito mga boss. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Size eight dito sa Nike Dunk na ito. Ito, one thousand eight hundred eighty. Sulit pa siya. Oh. Ito, Panda. Ito yung Nike Panda. Kanina may Jordan kasi, ano, Jordan. Oh. Ito naman, Nike Panda. point five sa Nike Panda. Ayan, oh. Goods pa ito pangilalim. Oh. Wala rin ganun dragging siya. Baka matripan nyo lang mga bossing. Ah. Ulitin ko dito sa may kung ano yan, GARETH'S R T W. Big size naman ito. Ang laki ito. Mga size twelve ito mga boss. Oh. Magkano ito? two thousand? two thousand two hundred eighty mga boss. Size. Mga size twelve siya, big size to. At meron tong Air Force one na small size lang siya. Naka, naka off-white na Air Force one. Ang size to? nine point five naman siya dito sa may Air Force one na naka off-white. Baka matripan nyo lang ha. Pa-double check. two thousand two hundred eighty. May New Balance dito yung pang araw-araw lang natin. Ayan. Ito size to. Size eight point five siya. Ayan. May butas siya. Pang ilalim eh. Wala ang ganong dragging pang ilalim. Yun ang pinaka-issue niya. one thousand three hundred eighty size eight. Ayan. Baka may Adidas na Alpha Bounce dito.
Ano, size eight lang dito siya mga boss, one thousand three hundred eighty. May dragging siya pero mababaw lang din. Itong meron itong mga sapatos sa Brooks. Magaganda nakikita ko sa Facebook, no? Kasi naka, ano ko, naka-follow ko sa isang pan dito, content creator. Gaganda ng mga Asics niya. Mga Brooks ang gaganda. Nakita ko mga version two point two yata. Gaganda. Size eleven naman dito, sulit pa nito. one thousand eight hundred eighty sa mga Brooks mga bossing. Pamorma, sulit-sulit pa siya. Ah, pang-jogging, para sa akin pamorma, ang ganda pa siya pamorma. Isa pang Nike dito. Ayan o. Small size na ito, mga size eight lang, napakagat. one thousand five hundred eighty. Ayan o, gone. Size eight lang ito mga boss. Small size lang siya. Ang ganda po. Pasulit pa siya. Ayan, meron itong ito, Adidas. Simpleng pamorma lang siya. Anong size ito? point five naman siya dito. Ayan o, pailalim. Lalo na yung Cloud Monster. Ang ganda pala ng sapatos ng Cloud Monster. Yan naman to size eight point five sa may Puma. Yan, wala pang dikit ng sole separation, sulpad niya. Yan sa Kleiner, may punit. Pangilalim, may dragon na rin siya. one thousand two hundred eighty. Ah, one thousand two hundred eighty nga. And then, we just do it dito na Air Max. Oh. Mga bossing, para sa mga big size dyan, size thirty na Air, Air Max, naka just do it. Ayun, oh. May mga mancha lang siya konti ah. Sabi ko kung di ka masilan, pwede na ito pamorma. Size twelve to mga bossing, two thousand five hundred eighty. Sulit naman talaga siya. Ito pala yung issue ng Asics, di ko napansin. Issue ng Asics niya mga bossing. Ayan. Ah, ah, ito, big pack. Ah, ito, mga araw-araw natin, pamorma, kung di ka maselan. Sulit pa naman din siya. two thousand two hundred eighty. Ayan. point five euro forty-two. Mga bossing, sulit pa siya. Ang ganda ng colorway niya. Meron tong, ah, ayan, Onitsuka Tiger na size eight lang din, mga small size. Wala tayong nakita ang presyo. Parang nasa one five o one two. eighty, sulit pa naman siya. Wala pang dikit na sole separation. Itong, ay, ito, sapatos na ito. Pa-comment below ng bossing ng sapatos to bossing. Yan yung pinaka niya, logo niya. Ayan o. Mga bossing, comment below kay bossing kung anong sapatos to. Yan ang pinaka-logo niya oh. Ganda ng colorway nito oh. Bossing, kung tansyahin ko lang, mga size nine siya. Ang ganda ng colorway, oh. Makulay siya, pansinin. Yung pangilalim oh. Eh, one thousand two hundred eighty lang. Pwede na, kung di ka nga masila, may kamormak na sapatos. Sulit pa ito siya. Ayan, meron pa dito ang New Balance. Ang ganda to New Balance na ito. Sulit na New Balance oh. Ito yung size nine siya oh. Bossing, mga size twelve pala ito siya mga boss. Itong New Balance ito, napakasulit pa ito. Wala pang dikita sole separation. Sulpad niyan dyan pa yun. Oh. Mga iba yung sulpad niya eh. Yung pang ilalim, wala rin ganun dragging. Yan, magkano to? two thousand five hundred. Yan, two thousand five hundred eighty. Naka new arrival pa, kaya medyo prices niya mga boss. Ha. Ito pa, ang ganda na itong ng Airsome na ito. Ang ganda ng colorway niya. Yan, pang ilalim, one thousand two hundred eighty. Hindi ka naman sila mga boss, may pamormar ka. Sulit pa itong Nike na ito. Yan, touch natin mga boss, size nine siya. Ang ganda ng colorway. Ito yung partner niya.
Ayan, ito yung partner nyo. Wala tayong makitang tiketa. one thousand two hundred eighteen ito mga boss, ah. Wala pang tiketa sa separation. Sabi ko kung mapadpad kayo, pa double check na lang. At may itong nine point five dito mga boss, pang ilalim. one thousand five hundred eighty siya. Ang ganda po, malinis oh. Ready to use na lang siya. Ano pang Adidas dito? Tansya itong Adidas sa mga size eight lang to, small size. Yan, one thousand five hundred eighty pang ilalim, wala rin ganun dragging. Sulpa dyan, dyan pa. Yung sapatos na Merrell, ito sulit yung ano New Balance. Pa double check lang ito mga bossing, kaso lang medyo pricey pa, two thousand five hundred eighty, pero ang ganda niya, sulit siya. Itong Merrell mga boss, mga pang out, uh, outdoor, size eight siya. one thousand five hundred eighty siya. Ito. Ano itong Nike na ito? point five dito sa Nike. Sulpad niyan dyan pa pang ilalim mo. To drag, drag, minimal yung mga dragging. Oh, one thousand, ay, one thousand, sorry. seven hundred eighty na siya mga boss, oh. Pwede na, oh. Pang araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Ito. Other A six na ito mga bossing. Yan, oh. Size nine point five siya. Ang ganda pa ito. Sulit po. Yung pang ilalim, may dragging din siya. Pero mababol yung dragging yung mga boss. Ayan. one thousand five hundred eighty. Ang ganda pa yung panglabas niyo. Malinis pa. Itong Ultra Boost na ito na Adidas. Itong ito. Size eight siya. Yan. one thousand six hundred eighty. Sulit pa itong Adidas na ito. Sulit pa siya bossing. Hinog na hinog pa ito. Jun Takahashi dito. Ayan o. Baka matripan nyo lang. eight point five dito. Pangilalim mo lang ganun dragging. one thousand five hundred eighty na siya mga boss. Sabi ko kung di ka maselan, pwede na rin pamorma. Jun Takahashi. At meron itong size nine dito. Pang araw-araw lang natin running shoes. Pamorma. Kung di ka maselan, no. one thousand two hundred ba ito? one seven. one thousand two hundred eighty tayo mga boss ah. Naka new arrival pa. May Nike Presto dito. Ayun. Mga size ito. Ayan. Dapat makita mo. Wala po. Parang nasa one to one, one to eighty. Yan. Touchin ko lang mga bossing. Mga size eight siya dyan. Simpleng A six lang ito mga boss. Ayan. Ito. Size nine point five siya dito. Napakagaan. Lightweight lang siya. Oh. one thousand. Ito. Parang one five, one two. Parang one three eighty siya. Yan, itong triple black na Under Armour. Ayan. Pangilalim, one thousand two hundred eighty lang siya. Mga small size na ito siya mga boss. Mga size eight lang siya. Solpa niyan dyan pa. Yun, wala pang tuklap, wala pang punit. Parang nakacamouflage siya na dark black. Yan. Ganda oh. Ganda ng colorway niya oh. Simple lang. Sulpa niyan dyan pa pangilalim oh. one thousand two hundred eighty new arrival. Dito sa may GARETH'S R T W. Ano ito siya? Ang ganda nito pamorma. Ito pa isa pang pamorma Nike dito. Stand siya dito sa Nike nito. Solpa niyan dyan pa. Eh, may dragging siya. Mababaw yung dragging niya mga boss. Ito makita yung presyo. Check natin yung partner niya. Ito yung partner niya. Ah, wala pang tuklap, wala pang punit ah. Yeah, one thousand three hundred eighty. Pwede pwede. May dragging na rin siya pero mababaw lang mga boss. one thousand three hundred eighty mga boss. Sabi ko kung di ka maselan, sulit yung pamorma. Ang ganda ng pamorma yan. Ito pang Adidas dito na point five sa Adidas na ito. Ayan. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Yan, parang one thousand two hundred eighty lang siya, new arrival. Kunting laba lang. Ito na itong Puma na R S. Yan, size eight lang ito mga boss. one thousand two hundred eighty lang pa siya. Wala pa siyang tuklap, wala pang punit. Ito yung boss, ang baka nagapit itong mga sapatos. Big size nito. All-star pala ito. Chuck Taylor, oh. Ang laki, oh. Mga size twelve. Pangilalim, oh. Napakasulit pa siya, oh. one thousand six hundred eighty lang siya. Sulit pa ito. Check natin isa pa. Meron pa dito. Mga mahilig sa mga Chuck Taylor dyan na mga naka-high cut. Yan, oh. Big size din siya, oh. Ayan, oh. Ito. one thousand, one thousand eight hundred eighty. Ito. Hindi ko makan. Ayun, Quiksilver pala itong sapatos. Oh. Quiksilver, biro lang ako makita itong Quiksilver siya. Mga size ten siya dyan. Ito. Vans. Vans, oh. Small size ito, mga size eight lang itong Vans nito. one thousand five hundred eighty. point five nga sa may Vans. Solid pa siya pangilalim, wala rin ganong dragging. Ito, Adidas nito mga boss. Check natin ano. Yung size, ito, eight point five naman siya dito sa Adidas. Solid pa siya. one thousand two hundred eighty. Solid pa niyan dyan pa. Ito, ganda pa ng color oh. Ano size ito? Size nine point five, one thousand six hundred eighty. Ayun. Ganda ng color yun, napakagaan niya. Ano ito? Onitsuka Tiger. Mga milig sa Onitsuka Tiger na size forty-one, size eight point five siya sa Onitsuka Tiger. Sulpan niyan dyan pa. Ulitin ko mga bossing, pa double check na lang ha, kung sakali mapadpad kayo dito. Yung pangilalim mo, laragan ng dragging. Check natin yung part price niya kung magkano. Baka nasa ko na ito, ito. Parang one eight eighty. Isa pang Nike dito. Simple lang na Nike, oh. Yun, oh, nine hundred eighty lang mga boss. Nike, oh, mga check natin ha. Ito, ito. Yan. Yan, ang ganda pa, napakagaan niya. Lightweight siya. nine hundred eighty lang siya, oh. Mga size eight lang yung mga bossing. Sulpad niyan dyan pa. Ano ito? Ah, ito, pang araw-araw natin, pang harabas. Kung di ka masilan, pwede na rin pumorma. nine hundred eighty siya dyan. Yes, dito na Asics dito mga bossing. Size, size ten siya dito. Sulpad niyan dyan pa. Wala pang tuklap, wala pang punit pang ilalim. Sulit pa siya, two thousand two hundred eighty. Size ten. Ito ang partner niya, oh. Ano, wala pang sol, andyan pa yung sulpad niya, wala pang dikitan sole separation. Bossing, sa mga naghahanap dyan ng mga sapatos, pa-comment below lang ako para pa sunod-sunod vlog natin, i-flex natin. Katulad na ito, alam ko may nagpapa-flex nitong itong mga sapatos. Oh. Ayun, oh. Mga size eight point five lang ito siya, oh. Check natin isa kasi wala tayong makita ang presyo.
Yan, konti lang kasi parang ayan, eight hundred eighty lang siya. Ito pa yung isa. Ito, mga gitong sapatos. Yan, eight hundred eighty lang siya, mga size ten. Ano ito siya? Parang Kobe yung style nyo, one thousand three hundred eighty siya. Ayan o. Ito size to, size nine point five siya. Yan, pakasulit pa ito. Mga sole separation nga lang siya. Biha dito mga bossing, isa pang biha dito. Baka matripan nyo ito. Ayan o. nine hundred eighty lang siya. Sole separation na may, may, may konting dragging na siya pero mababaw lang. Ayan, size nine siya. Size seven sa babae. Ayan o. Ang ganda pa. Ito yung partner niya. Ayan, so good pa siya mga bossing yung paglabas niya. Ano ito? Vans oh. Yan, Vans oh. Ang ganda, mahilig sa mga Vans dyan. Meron dito oh. Small size lang siya oh. Yan oh, seven hundred eighty lang ito. Mga size seven and a half to eight lang siya. Yun oh. Sulpad yan dyan pa. Wala pang dikit na sole separation. Ayan, meron ditong New Balance to. New Balance ba? Check tayo. Hindi ah. Ay, hindi siya New Balance. seven point five lang siya dito mga boss. five hundred eighty. Pang araw-araw lang natin. Kung di ka nga masilan, pwede na rin pamorma. Ang pailalim. Wala rin ganun dragging. Ayan. Naghanap ng New Balance ulit dyan na three two seven ba? Ayan. Ano, small size nito siya mga boss. Mga size six na siya. Ayan, nine hundred, nine hundred eighty. Mga naghanap ng Hoka dyan mga bossing, may Hoka dito na size eight. Ayan mga bossing, habang nanonood ka dyan, please subscribe mo naman ako. Click the button para updated ka sa mga bago kong vlog. No, katulad to, new arrival. Yan, size ito. Size seven lang sa may Hoka. Yan, subscribe mo ako mga boss para sa sunod vlog updated ka. Sulit itong size seven na Hoka. Oh. Yan pang ilalim mo. Eh, eight hundred eighty lang siya. Oh. Pwedeng pwede po. Mahal kayong Hoka mga bossing sa mga brand nyo. Kung practical ka tsaka di ka talaga maselan mga boss. Pasok sa budget itong Hoka nito. Size seven lang siya. Ang ganda nitong Hoka nito. eight hundred eighty, pa double check na lang kung sakaling mapadpad ka dito mga boss. Sulit pa siya. Ang makulay dito na Reebok shoes. Ayun, oh, makulay. Oh. So, malinis pa siya. Oh. six hundred eighty lang siya. Pwede pwede. Size eight. Ayan. Ano ito? Vans pang babae. one thousand two hundred eighty lang siya pang babae. Ayan. Kapal ng midsole niya. Mga size eight din sa pang babae. Yan mga bossing, oh, meron pa tayong Hoka dito. Baka matripan nyo lang. Hindi ka maselan. Nasa ito size. Yan, size eight na siya. Ganda ng colorway nyo. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim, mabawal yung dragging yung mga bossing ha. Sabi ko kung hindi ka maselan, pwede pa ito. Ayan. Tuklap punit, wala pa. Ito yung partner niya.
Ito, one thousand six hundred eighty na siya mga boss. Sulit itong Hoka na ito. Ito mga bossing, mga mahilig sa mga safety shoes dyan. Ha? Ang daming safety shoes dyan. Oh. Ayan, oh. Check natin isa.
Patingin?
Ito, mga size eight lang ito siya mga boss. Ito, one thousand five hundred eighty. Ito pa, big size. Yan, one thousand six hundred eighty, mga size ten.
Di mag magtingin ka sana ng sapatos dito, bebe, oh.
Ito pa, big size, uh, one thousand six hundred eighty.
Sapatos, di ba gusto mo ng rubber? Mura, ah, ano lang.
Yan, itong Palladium dito na eight hundred eighty, small size, mga size size, size six na siya dyan.
Anong gusto mong kulay? Ha? Ito, black, oh.
Ito, Timberland.
Ito.
Meron itong one thousand, ito one thousand six hundred eighty, mga size ten sa Timberland. Mga bossing ko, uh, hanggang dito lang muna tayo. Hindi natin kaya isa-isahin natin yung mga sapatos dito sa may GARETH'S R T W bossing. Ang daming solid shoes ngayon dito, new arrival, nakarang araw lang, no. Ayan, pa-double check ulit, no. Kung sinong gusto yung mga sapatos na flex natin, mga bossing. Ayan. Hanggang dito lang po. Maraming salamat sa pagsubaybay sa pag-vlog natin.
Kita pala ako ni